Sa patuloy na pag-akyat ng binata, nag-iba ang anyo ng paligid. Ang mga punong dati payapa ay tila nakayuko sa bigat ng hangin, at ang mga bato ay naglalabas ng malamlam na liwanag mula sa kanilang kailaliman. Habang tumataas siya, mas lalo niyang nararamdaman ang pintig ng bundok, parang isang pusong sugatan na pilit pang tumitibok. Sa bawat hakbang, ang lupa ay bahagyang umuuga, tila sinusubok ang kanyang loob kung hanggang saan ang kanyang paninindigan para sa kapayapaan ng lupain. Sa gitna ng makapal na ulap, napadpad ang binata sa isang lihim na terasa ng bato kung saan unang nagpakita ang mga anito. Hindi sila galit, ngunit ang kanilang mga mata ay puno ng pag-aalala. Ipinakita nila sa binata ang mga pangitain ng hinaharap, mga ilog na natutuyo, mga bundok na gumuho, at mga pamayanang nilamon ng galit ng kalikasan. Ipinaliwanag ng mga anito na ang tarangkahan ay hindi basta pintuan lamang, kundi balanse ng lahat ng puwersa sa lupa, at kapag ito'y tuluyang nabuksan sa poot, walang makakaligtas sa magiging kaparusahan. Ibinigay sa binata ang isang sinaunang panata na kailangang bigkasin sa mismong puso ng Caraballo. Ngunit San Francisco may kapalit, kailangan niyang ialay ang kanyang sariling lakas at kabataan kapalit ng pansamantalang pagsasara ng tarangkahan. Sa kanyang dibdib ay sumiklab ang takot at pag-aalinlangan, sapagkat ang alay ay hindi lamang pisikal na hirap, kundi habambuhay na pagkakagapos sa tungkulin. Gayunpaman, naalala niya ang kanyang pamilya, ang kanyang baryo at ang mga batang umaasang may bukas pa ang mundo. Sa pag-alis niya sa terasa ng mga anito, muling lumakas ang yumanig ng bundok. Ang kalangitan ay nagdilim at ang mga ulap ay nagsimulang umikot sa ibabaw ng Caraballo na tila isang dambuhalang ibong naghahanda sa paglipad. Alam ng binata na papalapit na ang huling yugto ng kanyang paglalakbay. Ang tarangkahan ay halos ganap ng gumigising. At ang galit ng mga Diyos ay naghihintay lamang ng isang maling hakbang upang tuluyang kumawala. Sa pinakatuktok ng Caraballo, sa lugar kung saan nagtatagpo ang ulap at bato, natagpuan ng binata ang pintig ng tarangkahan. Ang lupa ay kumikislap sa liwanag na tila hindi mula sa araw o sa buwan, kundi mula sa mismong hininga ng mga Diyos. Ang bawat hakbang niya ay mabigat, hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa bigat ng kapalarang kanyang bitbit. Sa ilalim ng kanyang mga paa, ang bundok ay patuloy na umuga, wari isang higanteng pilit na bumabangon mula sa mahabang pagkakatulog.
Nang marating niya ang puso ng Caraballo, bumukas sa kanyang harapan ang tarangkahan, isang napakalaking bitak ng liwanag at dilim. Mula rito ay lumabas ang galit ng mga Diyos sa anyo ng malalakas na hangin at apoy na tila may sariling buhay. Sa gitna ng unos, itinindig ng binata ang kanyang sarili at bigkas ang sinaunang panata na itinuro ng mga anito. Ang bawat salita ay tila hinugot mula sa kanyang kaluluwa, at sa bawat pagbigkas ay unti-unting humihina ang lagablab ng tarangkahan. Sa huling linya ng panata, naramdaman ng binata ang unti-unting pag-agos ng kanyang lakas palabas ng kanyang katawan. Ang kanyang mga mata ay nagliwanag, at ang kanyang hininga ay sumabay sa tibok ng bundok. Sa sandaling iyon, ang tarangkahan ay dahan-dahang nagsara, at ang galit ng mga Diyos ay naibalik sa katahimikan. Ngunit kapalit nito, ang kabataan ng binata ay nawala at ang kanyang katawan ay naging bahagi ng Caraballo, isang buhay na haligi na magpapaalala magpakailanman sa sakripisyong ginawa para sa daigdig. Pagkatapos ng unos, muling bumalik ang katahimikan sa kabundukan. Ang mga ilog ay muling luminaw, ang mga punong napinsala ay nagkaroon ng bagong sibol, at ang hangin ay nagdala ng tahimik na awit ng kapayapaan. Hindi na muling nasilayan ang binata sa anyo ng tao, ngunit sinasabi ng matatanda na sa tuwing umuuga ng banayad ang Caraballo o kaya'y may malamig na simoy na biglang dumarampi, yun ang kanyang presensya, ang bagong tagapagbantay ng sagradong tarangkahan ng mga Diyos.